We say our goodbyes and light up like fireflies. 'Cause there's so many things left to explore. I don't wanna hold you back. Your heart is safe with mine. And I can't find the words to keep you, but I don't think I want to. 'Cause we're living it up for love, living it up for love. Just keep living it up for love, living it up for love.
What's up sa inyo mga ka-Joyride? Uh, welcome sa panibago natin ulit video. So ngayon is babiyahe tayo papuntang Puerto Galera. Yan. Um, time check tayo. It's about ten thirty-two in the morning. Medyo masama pakiramdam natin pero ayun, sana maging okay to. Inuman natin ng gamot. Nakabook na kasi kami doon. So wala nang atrasan to at special tong araw na to kasi birthday natin ngayon mga ka-Joyride. So ngayon is uh, quality time natin. Ayun, mag, uh, mag, uh, ano kami, mag-stay kami doon. First time natin din gagawin yung itatawid natin yung sarili nating motor papuntang Oriental, tama ba? O basta papuntang Mindoro. Yan. So malabo na kami umabot dun sa biyaheng Puerto Galera na Roro. So ang gagawin namin is magkakalapan kami, which is okay lang naman din para at least makapag-ride din kami sa Mindoro. So suot natin ngayon itong nirent natin dito sa ating shop mula Etivac. So si Missus nagpe-prepare pa doon, uh, nahanda yung mga bitbit natin at, at na, mukhang marami tayong dala kasi wala namang baggage allowance sa Roro. So kahit ilan yung bitbit mo, okay lang basta kaya mong dalhin. Kumpara pag nag-eroplano ka na kailangan ng allowance mo, normally seven kilo lang. So ngayon, kahit ano, pwede namin bitbitin. So mga ka-Joyride, nandito tayo ngayon sa bahay natin. Ayan. Wala tayo sa hotel ha. Yan, pero mukha siyang, uh, mukha siyang uh, hotel style. Dahil uh, ito, dahil may balcony. Yan. So samahan nyo kami sa buong journey namin papuntang uh, Puerto Galera or papuntang Calapan. So ilalagay ko na lang din sa description kung magkano yung bayad sa Roro at kung magkano yung bayad sa passenger. Meron lang kaming booking dito is yung i-stayan namin na nabook namin ulit sa Agoda. So laging pagka nagta-travel kaming ganito, laging doon kami nagbubook dahil legit na legit ang Agoda. Meron akong nabukan isang app, nako, palpak. Ayoko na lang banggitin pero talagang hindi na ako magbubook doon dahil sa nangyari. So just keep on watching mga ka-Joyride.
So mga ka-Joyride, ito yung dala-dala natin ngayon, isang R F I one seventy-five. Ayan. So hindi ko pa na-review tong ganitong motor. Ito, nagpalit nga pala tayo ng motor nung last month or last two months ago. Yan. Kasi gusto natin matry ang fuel injected na motor. So yan, F I na to mga ka-Joyride. So tara, biyahe tayo.
Sa puwet.
Hindi ko makakasandal dyan, naangat yan.
Hindi nga. Dito yung papuwet ko yan mamaya.
Ayan.
Haba ng biyahe niya.
Time check, eleven oh two.
Sarap na yung pagtutubig, no?
Hey, do you wanna come round now? Say around half past five. Stay until the morning, then I carry on and live my hollow life. Did you really take my soul? Came and then you left a hole. Shot me in the late night, bleeding out in plain sight, running with the heart you stole. You got your desires, always starting fires. Losing sleep, I'm in too deep, I'm hiding Michael Myers. Building an empire, you are rising higher. Standing tall, but you will fall, cause we all hear the choir. Beautiful love, dragging me under the table. Hell in her eyes, she wants to put me in a hole. Beautiful liar, holding me, I'm unable. Bleeding me dry, she wants to devour my soul. Fuck. Why you have to be like that? Trying to stab me in the back. Now I'm bleeding slowly, pray to God I'm holy. Bury me still intact. Baby, don't make a noise. Murdering brings you joy. I've been waiting for you, ready to destroy you. Sipping on a cold liquor. You got your desires, always starting fires. Losing sleep, I'm in too deep. I'm hiding Michael Myers. Building an empire, you are rising higher. Standing tall, but you will fall, cause we all hear the choir. Beautiful love, dragging me under the table. Hell in her eyes, she wants to put me in a hole. Beautiful liar, holding me, I'm unable. Bleeding me dry, she wants to devour my soul. Fuck.
So yan mga ka-joyride. Nasa Montenegro Lines na tayo. So yan, nakapara, naipasok na natin yung ating motor. Ayan. So tara. Ay! Montenegro Lines nga pala ito mga ka-joyride. Ha?
Saan tayo? Dito lang yan? Dito lang?
Ayun lang, may cafeteria. Doon tayo para makain natin ito. So yun, sa loob may seven eleven mga ka-joyride.
Kaya lang ako.
Hindi kami umabot ng Puerto Galera kasi may shift ako kanina. Tapos si Mami, ang, ang tagal.
Eh, yung tagal. Hindi ka rin naabot.
<laughs> Hindi na naabot. <laughs> So ano masasabi mo sa Montenegro shipping line?
Eh, wala. Diyos ko, dalawang oras daw, kuya.
Ayun. Eh, okay din naman.
Hindi matagal.
Kumbaga, di pa rin naman kami nakakarating ng Calapan. At least nira-ride namin. Mga ka-joyride, ayan, first time natin sila kayo. Ano ba pangalan ng motor natin? Kaya tayo mag-isip ng pangalan.
Ano nga tayo mag-isip?
Ano ba pangalan nun? Ah, alam ko na. Ang pangalan nun ay Blackie. Kasi, <laughs> ano pangalan?
Pangit. Ano bang ano brand yun? Ay, ano bang ano yun?
R F I one seven five.
O, si R F na lang.
Ah, si R F I. Ayan ah. Eh, mga ka-joyride, take note nyo, si R F daw yun. So, yun. Um, ha?
Parang binabag ako. Parang binabag ako.
Alam nyo ba, ang sarap nung lomi na nabili namin doon sa Batangas City.
Ang problema, di namin na dine in.
Hindi namin kinain doon kasi ang daming langaw.
Oo, dapat, ikaw, ang sagot pa nung nagtitinda, mga ka-joyride, is marami daw talagang langaw kahit saan.
Nauuna pa yung langaw sa amin kumain. Hindi sagot yun. Meron solusyon doon.
Oo. Oo, tama. May solusyon doon. Sinabi ko nga sa kanila, kailangan maglagay ka ng kandila kahit hindi. Kasi, ano yun eh, lalo na sa mga bawat table, lagyan mo ng kandila pag may kakain. At least, mababo, mababawasan yung mga, uh, mga langaw na.
Hindi, kasi amoy babuyan doon eh.
Oo, may kandila yung mga
Yung dinaanan natin.
So, yan yung mga sasakyan. Si R F doon nakaparada sa likod. Ayan o. So, yan mga ka-joyride. So, mga ka-joyride, kakatapos lang namin mag-TikTok. Ito kasi si Missus Ano yan eh? Uh, TikTok expert.
Hirap turuan.
Tinuturuan ako.
Turo ng parehong kalubang paa.
Tapos, tapos hybrid pa.
Yung ko eyebrow, sabi ko ba yan?
<laughs> Kaya, ano, yun, pero, pinag, di tayo dancer, pero sinusubukan natin gawin yung trip niya na TikTok. Diba? So, natututunan niya lahat naman ng bagay. Timo, ilang percent ang TikTok ano mo, eh, uh, in sale?
Ano, kailangan pang ano, pressure cooker na ko.
<laughs> Pressure cooker, tangina.
Para
Baboy. Ano yung baka? Sabi sa amin, di pala oh, two hours daw yung travel from Batangas Port to Batangas Port to ano, Calapan.
makikita. Two hours, two hours. Magpa-five na eh. Ah, baka alas sais na nga tayo makakarating.
Uh, two hours. Pero may nagsabi nila two hours mahigit. Pero maganda naman yung weather. Ewan namin kung ano. First time namin, kasi wala nang biyaheng Puerto Galera. So kung babiyahe talaga kayo, gusto niyo ng Puerto Galera at bibit-bitin niyo yung kotse niyo o yung motor niyo, dapat ano kayo ng uh, eight ng umaga at saka ten ng umaga. Uh, pagkatapos nun wala na. So mangyayari, babiyahe ka ng uh, from Calapan to Puerto Galera.
So yan mga Joyride, uh, padaong nga tayo, uh, <laughs> forty-eight hours.
After forty-eight hours.
Uh, siguro ano oras ba tayo umalis ng Batangas Port?
Hindi ko na matandaan kasi sobrang tara na, pili malapit na.
Oo, nasa alas dos eh. Pero mag-aalas singko na, dumating na kami ng Calapan Port.
Nasa nasa una, nag-iikot na.
Yan. Ah, hindi, ito tingin ko ano ibubuksan eh. Ito. So tayo yung huli. Uh, so nandito na tayo sa Calapan Port. Ayan.
Pero tara na yung gamit natin.
So kuhain lang namin yung gamit namin doon. Tapos sakay tayo ulit sa ating motor.
Meanwhile.
So ito mga ka-joyride, ito yung parang aircon room nila. So may additional na fifty pesos. Ayan. Ay sige po ma'am. So hindi na kami pumasok dito kasi nag-tiktok-tiktok din kami sa loob. So ito additional fifty pesos pero mas komportable ka. Pero kung gusto mo ng mas maganda, yung tipong relaxing na nature, doon ka sa loob. Doon ka sa labas pala. Yan. Yan. Binabuhat, binuksan na yung parang barge. Tapos dadaong na nila doon sa Calapan Port. Tagal-tagal din yung biyahe mga ka-joyride. So yan mga ka-joyride, nandito tayo sa Port of Calapan. Yan, Port of Calapan.
So sabi sa amin, uh, meron daw one hour yung travel from Puerto Galera. Meron din naman nagsabing dalawang oras, meron nagsabing one hour forty-five minutes. So malalaman natin pagka nagtra- nag-ride tayo kasi first time natin mag-ride dito sa Mindoro gamit yung ating motor. So yan, successful, nakalapag tayo, nakatawid tayo ng uh, isang parte ng Pilipinas, hindi na sa Luzon, iba na to, sa Mindoro na. <clears throat> Nabitbit natin si R F. So yan mga ka-joyride, andito pa tayo, naka-stock yung ating motor. Dito na tayo sa Calapan, uh, Mindoro. Alright, so Calapan, Mindoro hits. Nasa, bar, nasa barko pa tayo. First time nating uh, naitawid ang motor natin. Oo, first time natin itong ginawa na itawid natin yung sarili nating motor. So yan mga ka-joyride. At si Missus So dyan tayo sumakay mga ka-joyride, Santa Alberta ng Montenegro Shipping Lines. So okay naman, smooth smooth. So first time natin, nakapal nakalapag na tayo. So mami oh. Port of Calapan mga ka-joyride. Ay, ang ganda! Ay, ay, ay.
Happy birthday <laughs> to you. Wala akong boses eh. Happy birthday to you. Happy birthday, <laughs> happy birthday. Happy birthday to you. Ayun pala, nakabaliktad yung happy birthday.
Pwede mo ulitin, ulitin.
Wala nang boses. Oh, happy birthday to you. Ay, hindi. Magpapatugtog tayo. Wait. Para may matugtog.
Happy birthday to you.
Bye.
Happy
Para may music. Ay na nga eh. Wala na akong boses eh. Happy birthday. Happy birthday to you.
So yan mga ka-Joyride, dito tayo ngayon kumain sa Takip Silim.
Medyo hindi lang basa.
So yan, meron din, kumorder tayo ng langos. Ano ba yun? Basta para siyang pizza. So mga ka-Joyride, dito nagtatapos ang ating um, Puerto Galera Oriental Mindoro Ride. Nung pagpunta namin dito sa Galera, ay nako, sinalubong kami ng ulan. Kaya gustuin ko man na mag-video-video dun sa arko ng Puerto Galera ay nakuha ko na lang mag-picture. So ito, ipapop up ko sa window. So tingin ko mga ka-Joyride, hanggang dito na lang ating video. So again, kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to click on subscribe button and click on notification bell para sa mga future videos or upcoming videos na gagawin pa natin. So, you know the drill mga ka-Joyride. Stay safe and God bless. Peace out. See you on our next video.